Natumtom nin kalayo an sarong residensya sa siyudad nin Naga pasado alas 5:30 nin aga kasuodma. Sarong concerned citizen an nagpaabot kan impormasyon sa otoridad dapit sa nagbungkaras na kasulo sa pagrugaring na harong kan 60 anyos na si Mamento Vargas kan Zone 1, Barangay Mabolo. Basado sa imbestigasyon, antes an pagbungkaras kan kasulo, nagkaigwa nin power interruption sa lugar. Kan pagbalik kan supply nin kuryente, tiyempo man na nakahali na an mga tagharong para mag-atender nin sarong pagtiripon sa Batangas. Alagad nabayaan na nakasaksak na ceiling fan sa sala an posible daang nag-overheat na nauli sa nasambit na insidente.
Yung sa na-recover nating pieces of evidence, including doon yung kanilang circuit breaker, nakita naman natin na buhay pa, naka-on pa. Tapos doon din sa traces ng evidence natin, doon sa kanilang wiring installation, nakitaan din natin ng mga beaded wire formation, which is indication na mayroon ngang power supply ng mga oras na nangyari ang sunog.
Huli ta gibo sa light materials, marikas na luminakop an kalayo na uminabot sa primerong alarma. Alas 5:45 kan maideklara ining fire out.
Dapat lagi tayong mag-iingat, lagi nating alalahanin na ang banta ng apoy ay pwedeng magdala ng, sana wag naman, magbuwis ng buhay o pagkasira ng ating mga ari-arian. Sa kabila ng ating pagiging busy o sa daming ginagawa, siguro fire safety is top concern. Dapat first priority siya.
Pigkakalkulong aboton sa poko mas o menos 588 mil pesos an winalat na danyos kan insidente. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.